This is Baby G and Family Entertainment. PBA, welcome to the city of Dasmariñas. Okay mga ka-BBG, nandito tayo ngayon sa Dasma Arena dahil ngayong araw gaganapin yung laro dito ng PBA na maglalaro yung Rain or Shine versus San Miguel at Meralco Bolts versus Ginebra San Miguel. So yun. Sabi kanina, maaga pa lang marami na nakapila para bumili ng ticket at sa mga hinahanapan namin, napagtatanungan namin ng ticket, so sold out na rin. So yun nga, punta tayo dito para mag-ikot-ikot, baka makahanap pa tayo ng ticket, no? Kasi talagang ano, bilis maubos ng ticket. Kaya samahan nyo ako, tingnan natin kung ano yung nangyayari dito, no? Kasi alam ko malapit nang magpapasok, no? Excited na yung mga tao. Kuya, may ticket pa?
Ito.
Oh, ticket pa, ticket pa.
Tayo dito. Ako, nakadalawa na to.
Ticket? Bili na kayo ng ticket? Ah.
Sige, wag na.
May nabibili pa palang ticket. May nabili na din ng ticket.
Sige lang, sige lang.
Jolly Escobar! Ginebra! Diba? Kilala ko ba si Jolly?
Jolly Escobar pala yun. Ito pala dadaan si Jolly Escobar. <laughs> Jolly Escobar pala, oh.
Hindi ko na lang.
Kuya, ibig sabihin, pag may ticket na, pwede na pumasok dyan, kuya, no? Okay, tapos pag wala pa, ikot, ikot muna doon.
Ang wala pong ticket, doon po, may pila po ng bilihan.
Okay, so yun.
For upper box.
Kaya yung mga nakabili ng ticket.
Ang andito po, yung mga patron ng hawak na ticket.
Ah, okay, sir. Thank you, sir. Thank you.
Patron.
Ayan. So pag ano, may mga ticket ka na, pwede na pumasok dito. Pero pag wala pa, pipila ka pa doon sa likod. Okay, so ayan.
Ganun dito. So, ayos lang. Excited yung mga tao. Masaya yung mga tao dito sa Dasma. At ayan na nga, matapos ang 17 taon ng paghihintay, sa wakas ay magbabalik na muli ang pambansang liga sa probinsya ng Cavite para sa isang Game 3 semifinal doubleheader.
Kami po ay Ginebra!
Grabe, haba ng pila pa rin. Anong team nyo?
Ginebra.
Ginebra, solid, solid, solid Ginebra raw.
Ginebra kami, Ginebra.
Magkano yung alak na binibenta mo, te?
450 po. Dalawang bote na po siya. Litro. Meron po tayong mojito, Primera, or Hari Gin.
Ah, may libre ng ano.
Apo, may libre kayong cup or t-shirt.
Oh, sa mga naghahanap ng ano, ito na kayo kay ate. Thank you po, ate.
Thank you po.
Ayan. Excited ang mga taga-Dasma dito, siyempre. PBA yan. At dahil naubusan nga ako ng ticket, tamang picture-picture lang sa mga players.
Ito Tyler na to.
Oo, lahat po yan. Lower, upper, dyan ang pila. Hanapin niyo yung dulo niyan.
Forward! Forward!
Ay, may darating na ano. Dadaan ng mga player ng Ginebra. Ito mga may padating na sikat na player. Ayan, may padating na sikat na player. Ayan, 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 may sikat na player. Kaya magpa-picture kayo ah. Sino ba yan? Si Samson ba yan? <laughs> Ah, Christian. Ah, picture mo na, picture. Ayan. Dasma, Cavite. Nandito pa rin tayo sa Dasma Arena. Daming tao. Ayan. Datingan na yung mga sikat. Ah, si Coach Tim ko. Tim ko. Tim ko, muntik pa matumba. Japet, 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 Japet. Japet. Japet muna. Grabe.
Sa totoo lang, sa pag-ikot ko kanina, marami nag-aalok ng mga ticket, kaya lang sobrang taas na talaga ng presyo. Marami akong mga kaibigan, mga kasamahan sa trabaho na nagtanong sa akin kung meron daw akong mabibilhan na ticket. Meron naman, kaya lang ang problema, iba talaga yung nangyari ngayon. Medyo talagang pahirapan at nagkaubusan. Yung anak pa nga nung kasamahan ko, talagang diehard fan ng basketball, diehard fan ng Ginebra, kaya lang talagang naubusan na ng ticket. Ako nga, tumanda na ng ganito, hindi pa ako nakakapanood ng live ng PBA eh. Sayang, pagkakataon ko na kung kailan nandito sa Dasma. Ate, anong binebenta nyo? Mga
That's internet, sir.
internet. Okay. Kumusta naman? Mainit ba? Mainit? Sakto, may mga pamipay kayo eh.
Ito, sir, oh, libre to, sir.
Libre yan? Wow, thank you, thank you. Sino ang, ano nito, sponsor nito? Bali, ano ba tawag? Fiber. Thank you, Fiber. Thank you, te, ah. Thank you po.
Nakapanood, sigurado naman ako na talagang mas marami pa rin ang nag-enjoy ng mga taga-Dasma sa panonood ng PBA. Kaya't nagpapasalamat ang lahat ng mga taga-Dasma kay Cong PD at kay Mayora Jenny Barzaga dahil meron na tayo ngayong ipinagmamalaki na Dasma Arena.
Antikilantang, tropa, _@yahoo.com @gmail.com, IPCMN Bird.
Yun! Okay kuya, pabilis ha.
Shout out mga katropa ko sa taga Rosario dyan. Ingat kayo palagi pa mga tropa. Like and subscribe!
Yun!